Umakyat talaga at kinuha yung ballpen na naman. Ah, talaga. Hindi lang ballpen, pati yung lipstick ni Mama. Lipstick yan ni Mama. Talaga. Kahit pa, kahit pahirap na yan dyan akyatin. Ah, naakyat mo talaga. Sige, ano na naman kunin mo? Ha? Ano na naman kunin mo? Sige. Kahit mahirap na akyatin, oh, malalim na yan, pero, ah, sige, banat, day. Banat! Banat, day. Oh, ano na naman yan? Ha? Ano na naman yan? Talagang gustong kunin lahat. Talaga, naakyat mo na yan, day. Wala talagang ligtas, day, no? Kahit ano? Hmm? Ay, naku, day. Sige, mag-lipstick ka na. Mag-lipstick na ang bata na yan. Aba, mag-make up. Mag-make up ang bata. Aba. Mhm. Mhm.